Nakita ngayon. Ngayon lang kasi nag-stroll ako ngayon. So, ang oras ng live ko dito is umabot ng one hour and fourteen point two five seconds. Gulat na gulat ako kasi may sign dollar na yung aking live. O, diba? Ibig sabihin yan, sign na to na para ma-unlock yung ating live. O, bakit nga ba nagkakaroon? Nagkakaroon ba ng sahod sa pagla-live? Opo. Ayan, ito paliwanag ko sa inyo. Ang mga nag-react sa akin, lahat-lahat is eight hundred seventy-six. Ang mga nanood ay four hundred five. Ang nag-comment ay four hundred six. Ang nag-share ay seventy-five. So ngayon, ipapaliwanag ko sa inyo kung paano makakasahod dito or paano tayo kikita dito sa ating pagla-live. Pindutin na natin yan. Pag pindot na natin yan, ito na yung ating sign. Malapit nang i-unlock yung aking, malapit ko nang makamit yung aking minimithi dito sa aking pagla-live. Paano ba kumita sa pagla-live? Ito yon mga lalabs. Pa, pa, paliwanag ko sa inyo mabuti sa mga baguhan pa nang nandyan, no? Example, etong kaibigan ko, pumasok sa live ko. Pagpasok pa lang sa live ko, is naharangan na siya or naharangan na siya ng advertisement. Ang ibig sabihin ng advertisement ay patalastas yung mga produkto na mga ini-endorse dito sa aking pagla-live, eh hinarangan na siya. Diyan pa lang sa one to two minutes na panood niya sa akin at hinarangan siya dahil gusto niyang pumasok doon sa pagla-live ko, gusto niya makimaritis doon sa pagla-live ko, hindi siya makapasok-pasok dahil nga mayroon na siya, mayroon na akong ads. So ang ginawa ni Marites is, uh, tawag nito, uh, yung ginawa ng kaibigan ko is in-skip niya yung aking ads. Pag-skip ng aking ads, dito yun uh, makikita kung ilang tao sa insight ang nag-skip ng aking ads. Diba makikita yan dito? Ngayon, uh, for example, uh, nag-live ako, ang nanood sa akin ay umabot ng uh, twenty katao. Yung twenty katao na yan, kung hindi nag-skip yan, ayan, sintabo ang makikita. Huwag niyong isipin na malaki ang kitaan dito ha. Sintabo lang po. Pero sa twenty na yan is twenty sintabo rin. Kasi ibig sabihin yan, bawat pasok, eh kung lumabas pasok, labas pasok, diba? Ganun ang mga nangyari. Tapos may pumasok na naman, may lalabas, may papasok, may lalabas, papasok. Papaliwanag ko talaga sa inyo kung gaano ba uh, kadali ang kumita dito sa pagla-live streaming. Ayan, di ba? Mm-hmm.
Kasi po sa mga baguhan, siyempre hindi wala pang gaanong nakakaalam na sa amin po, pag lalong-lalo na makamit mo yung mga uh, binibigay ni Meta dyan sa ating dashboard, ay kagaya nito sa akin, oh, malapit na malapit na akong, oh, kumbaga malapit na malapit ko nang i-unlock yung aking uh, live streaming dahil nga sa may sign dollar na yung aking live. O, diba? So, sana po maintindihan nyo at saan pa mapupunta yan pag naiipon, naiipon mga sintabo na yan na binibigay ni Meta. Maiipon po yan. So, maiipon yung pagla-live, maiipon yung in-stream ads, sa bonuses. Isipin nyo sa ads on Reels. So, kahit sentabo ang kinikita natin dyan, pag naipon lahat-lahat yan, eh, ang, ang piso po ay lalong lalaki pag naipon. Diba? Sana po maintindihan nyo ako at ito yung pinaka-sign sa akin live streaming dahil may sign dollar na ako. Ito yung pinaka good news ko sa inyo. Ayan, malapit ko nang i-unlock yung aking live streaming dyan. And thank you so much dyan sa inyo lahat sa pakikinig nyo sa aking, uh, uh, dito sa aking i-good news ko sa inyo. And advance Merry Christmas. Follow more share sa akong lahat ng mga video. And paki kalat na rin po itong aking video na to para naman po paki-share mention na lang para po maintindihan sa mga baguhan kung kikita ba ang pagla-live streaming at magkano ba ang kinikita ng pagla-live streaming at paano ba nakamit itong may sign dollar sa live streaming. Ayan, pinaliwanag ko na sa inyo and thank you so much sa inyo lahat.